O, dara ko, piso.
Ay, kamatay piso ra.
Unsaon ta man mao ra man akong kwarta oh. Piso.
Sige na nga naman.
Ngay mo ha? Piso ra gyapon? O kana na lang. Sige na, libod.
Hmm? Sige, hu. Naman ako na. Oh. Oh. King dako. Hmm. So, spell di juda.
O ako daog, ambi na. Pusta-pusta piso ra. Sige, usab.
Mm. Mm, kanya na naman kay mo na nabilin.
Kana piso lang gihapon.
Ay manamang. Oh. Ay, unya na ay kay mangi ako. Patay, nas kapitan. Naman na, dapit na sugal. Uy, uy. Uy, uy, nas kapitan. Ha? Nas kapitan.
Halay, pusa ay, pusa. Pusa. Okay, pusa, pusa. Kana, pusa. Dira, dira.
Kapuni, Tuk, tuk, tuk.
Tabuni, tabuni. Sige, tug.
Asa man ang sugal? Hmm, napatulog-tulog pa. Kamu tong sugaron, no? Dulo na to, be.
Hoy, hoy, mata. Mata.
Na naman?
Hmm? Hoy, ikaw pod. Di ka mata na.
Na naman ka?
Dire. Namon ko na nagaingon nga to nagsugal mo. Wala, wala, mamay gasugal.
Na naman. Huwag may nagsugal ka. Hmm, nanong tago-tago ka man?
Uy, nganong nagtago-tago ka?
Asa man ninyo di pantago ang braha? Wala may minabraha ka.
Uy, unsa man eh? Yaw naman ni braha. Tesa no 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 naman ni braha. Oh, unsa man eh? Unsa man ni braha? Unsa man eh? Oh.
Ikaw, kamo bagay kay mag-ulo. Tara, mag-abot sa barangay. Na, tara.